Kagabi, bumiyahe kami papuntang Antipolo para dalhin na tong una naming TV, pati na nga rin yung mga regalo ko sa mga pamangkin ko at kila mama. Gabi na nga kami nakabiyahe papuntang Antipolo dahil may pasok nga nung araw na to yung asawa ko at gabi na nga siya nakauwi kaya inantay muna namin siya. Nag-book na lang din ako ng Grab para hindi na kami mahirapan mag-commute at para hindi na rin mapagod yung mga bata. Buti na nga lang nakatulog yung bunso ko at ayaw niya nga ng amoy nitong sasakyan at nasusuka. Naku po, maya-maya nga dalawa na nga rin silang nasusuka at buti na nga lang meron kami mga pagkain dito na naubos na nila kaya ayan nga pinaredy ko na at baka nga biglang masuka. Mas gusto nga rin nila yung amoy ng chichirya kaysa nga daw dito sa loob dahil hindi naman kami sanay sa sasakyan. Fast forward nga kinaumagahan, pagkagising nga namin, nag-almusal lang kami tapos nilabas na nga ng asawa ko itong TV na dala namin. Ito nga yung ginagamit namin sa bahay na TV, yung basic TV pa, pero okay lang din naman kasi wala naman ditong wifi sa bahay. Ang gusto lang din naman ng mga magulang ko ay makapanood nga sila ng balita at meron din naman silang TV dati kaso nga lang nasira na. Kaya naman nung nagkaroon nga kami ng bagong TV, naisip ko na sabi ko ibibigay ko na nga lang to sa magulang ko. Dinala na nga rin pala namin yung wall bracket dahil nga wala rin naman itong mapagpapatungan. Pasensya na nga kayo sa background at wala munang aesthetic for today's video. Medyo makalat kasi dito sa bahay nila mama. Gawa nga ng maliit lang talaga tong bahay namin at yung mga ibang gamit nga ay nasa itaas. Pasalamat na nga lang din kami kasi kahit maliit nga to eh hindi na namin kailangan pang mangupahan dahil nga nung bata pa ako nangungupahan nga lang kami at palipat-lipat. Pero itong kinatitirikan nga ng bahay namin, hindi po namin nabili tong lupa at rights nga lang din ang meron kami. Pero alam niyo ba, maayos-ayos na nga to, hindi to kamukha dati nung unang lipat namin. Yan nga pintura sa pader, ako pa nga yung nagpintura niya. Naalala niyo ba nung umuwi ako ng Antipolo, naglinis-linis nga ako noon tapos nagpintura nga ako. Pero ngayon nga kahit gusto ko maglinis sa bahay nila mama, eh saglit nga lang din kami at uuwi na rin kami kinagabihan. Sinakto ko lang din talaga na makauwi kami sa day off ng asawa ko at hindi nga kami makakauwi ng Pasko. Ang antena nga na ginamit namin dito, hiniram ko muna kala Ate Marlene dahil hindi pa dumadating yung in-order ko para kala mama. Pagkabukas nga, trinay ko na nga rin yung iba't ibang channel para makita nila kung ano nga ba yung mga channel na meron to. Eto nga si Ate Marlene, yung asawa ni Kuya na panganay namin. Maya-maya nga pinapasok ko si tatay, sabi ko tuturuan ko siya kung paano nga gumamit nitong remote para nga pagka gusto niya manood ay makakanood siya. Kung dati na kayo nakakapanood ng mini vlog ko, nakita niyo na to si tatay nung umuwi nga ako ng Antipolo. Kung mapapansin niyo, hirap talaga siya makalakad dahil na-stroke na nga siya dati. Natuwa nga kasi makakapanood na nga raw sila ng balita pati nga ng mga palabas dahil dati nga sa cellphone lang sila nanunood. Ang linaw nga rin daw kasi yung lumang TV namin dito na nasira na, yung pa nga yung merong mga likod. At eto naman mga dala naming regalo para sa mga pamangkin ko, pati na nga rin sa mga kapatid ko, ay nilagay ko na nga rin dito sa may ilalim ng Christmas tree. Yung iba nga dito, ito yung mga inipon ko na mga free sample. Yung iba naman, i-in-order ko sa Orange App. Nagulat nga ako kasi lumiit nga itong binigay ko kay mama na Christmas tree. Sabi niya nga eh naputol kasi nga ito ibinigay ko pa sa kanya last year. Tapos yung ibang decoration dyan, yung mga binigay ko naman sa kanya na ginamit ko last year.
Buti nga nagkasya dito sa lamesa ni Mama yung tablecloth ko last year. Tapos binigay ko nga rin pala sa kanya pati yung mga dati kong ginamit na mga kortina. At yun lang muna, mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video. Abangan nyo na nga lang yung susunod kong mini vlog dahil ipag-grocery ko naman si Mama.